So guys, nandito kami sa pangalawang kuweba. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Makikidaan lang. Tabi-tabi po. Makikidaan lang. Ayan. Papaalam tayo. Tabi-tabi. Makikidaan lang.
Yan, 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 mga kwan.
Tabi-tabi po.
Daw. Ha?
May berry oh.
Yan, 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 yan. Pakara
May berry oh.
Ha?
Ay ano ito? Parang coffee.
Yan o, yung silalim na yan o. Yan silalim. Yan. Balik, balik. Dahil para medyo ka. Dahil banda. Para medyo mayagay ang kamera.
Yung ano niya, parang corals pa rin yung ano niya oh.
Oo.
Tingnan mo nga doon sa ano banda. Bali, meron pa doon.
Dito sa dulo.
Hindi ko anong prutas ito pero. Ya na kaming nakitang mga buto dito. Pero ito siya maano, malapad ang bubungan. Yan, tabi-tabi. Yan, si Kabady TV. Yan. Nandito kami naghanap. Okay. May nakita akong buto. So, ito yung buto. Kunti na lang, hindi nagaano kaano. Ito na lang ang buto na meron.
Wala siguro ganyan ganyan.
So,
Ay, oo. Yan po mga kabady oh.
Buto ng tao.
Yan daw ay dati marami pero ngayon wala na.
Ito pa oh.
Pinagkukuha na ng tao.
Madam.
Hmm? Yari.
Sa kamay naman yan siguro.
Ayan.
Yan
Dito, ilagay mo dito.
po. Nandito oh.
Ayan.
Yun oh. Madami pala dun oh.
Hmm?
Maliliit na lang yun oh.
So, maaaring ginawa tong libingan noon. Yan na lang nakita naming buto, hindi na ganun karami.
Yun. Sabi po mga kabady.
Maganda sana.
Ito, ang buto.